Una ko ng video itong ano, itong morning namin. Nagagatong si kapitbahay doon na ano, nagluluto yata, mausok. Eh, tama-tama sa sikat ng araw. Parang ang ganda ng ano, cinematic ang ano, dating, ang view. So, kuha na ko lang siya ng ano, ng video kasi mahirap ulit yung mga ganung, ano, eh, <clears throat> ganitong makuha ng video. So, yan. Lumulusot na sa mangga. Ang ganda ng view kasi na dito sa bukid may mga ganyan-ganyan na reflections, no? Kaya, mabidyohan lang. Ayan. Oh. Salin ng konti. Oh, ganyan. Oh. Very clear. Oh, yun. Oh, di ba? Yung parang akala mo pang movie. Kuha natin like, shoink. Oh, di ba? Ayan. At para makumpleto na, ikot natin konti ang camera. Alright. Para makita natin tong namumunga ng kamyas. O, di ba? Ayan. And ikutin natin ito para makita natin yung mansanas. Very proud ako sa mansanas kasi malaki na. Ayan. Ayan. Mansanas yan. Ay, hindi pala yan. <laughs> Mahogany. Ilang maliit na yan. Ayan, yan, yan, yan. Yun, yung may mga sanga na yun. Ayan. Okay, mansanas yan. Ito yan, yan. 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 Yun ang puno. Okay. So, liit lang niya, pero alaga ko yan. Lalagyan ko yan ng mga chicken poop. No? Ipon ko yung mga ipot ng mga manok ko. Lalagay ko din na fertilizer. Okay. So, ito naman na nagmukha ng garden-garden. Meron siyang mini garden, oh, no? Naglakihan na yung mga kamote, actually, mga kamote din. Mga pangit din yung tinanim dyan, liliit, pero yung lumalaki na. Yan yung alugbati, lumalaki na rin. Meron pang, ano ba yung tawag dyan? Yung gamot daw yun. Yung pansit-pansitan, yung tawag nila. Okay, itong garden, ano to? Mga substrate ito supposedly ng mushroom na mukhang inaanay lang, kaya tinambak ko na lang dito lahat ng basura, yung mga mostly mga, ano, mga dahon. Tinambak ko yan dyan para gawin kong fertilizer. So habang humupa, nilagyan ko sa ibabaw ng mga mas luma pa na substrate. At tinaniman ko na. Ayan. Tinanim ko yung supposedly mga kamatis, mukhang, I don't know kung may makasurvive eh. Meron yata. So yun lang, may kadyos. And siguro talagang kamote lang ang pwede ditong kapakinabangan. Alright. Lumalaki na rin yung isang ano dito. Coconut. Okay. So yan. Pakita lang natin ang ating ano. Ayan, kasi considered second floor na itong bahay dahil sa itinaas sa mga panels. Ayan. Okay. O, ikot natin. Para naman itong pag-ikot natin ng video na to ng camera eh, after ilang years, makita natin ang mga pagkakaiba. Nagkakaroon ng comparison. So itong dingding yan. Upgrade.